Uy, good morning! Happy Sunday! Today is September tenth. Pupunta tayo ng Arcovia, Pasig. Mula dito sa Katipunan, kapag kumanan ka dyan, papuntang U P Diliman yan. So along Carlos P. Garcia Avenue. Mula rito sa intersection, padiretso tayo dapat kasi pa-Ortigas tayo. Pag kumaliwa ka dyan, yan yung papuntang Marikina at saka Antipolo. Pag sa kanan naman, papuntang, alam ko papuntang Cubao. So diretso tayo. Kailangan ko mag-U-turn dito kasi hindi pwedeng tumagos dun sa intersection kanina. Medyo may konting kalayuan yung U-turn slot pero okay lang. So pwede na tayo dito. Diyan sa kaliwa yung underpass papuntang Libis. Pero hindi tayo pwede dumaan dyan kaya dediretso tayo doon. Tapos kaliwa tayo. Kaliwa tayo dito sa intersection na to. Pag diretso doon, papunta Marikina yon. Dito tayo sa kanan. Papuntang Ortigas.
Dapat kakaliwa ako dun eh. Kaso nasa nasa alanganing lane ako kaya magpo-footbridge na lang tayo. Ito dapat yun eh. Ito dapat tayo. Yon. Google Maps kasi. Ganda dito, daming puno. Ito na yung bandang ano, uh, Valle Verde. Dito sa may Ortigas. Alright, now entering Arcovia. First time. Ngayon na tayo makakapunta dito. So ano bang meron dito? Okay, so ano bang meron dito? Ayan, mga uh, nagja-jogging. Tapos parang may monumento doon sa roundabout na parang uh, ang style eh parang kang nasa Paris. Okay. Arco de Emperador. So yun yung nakasulat na signage doon. Ayan, mga nagbabike. Ikutan muna natin to. May parang mini carnival sa kanan. Okay. May mga bikers din, syempre. Mga seniors. Um, try natin pumunta dito sa part na to. Kasi ikot tayo dun. And then balik. So marami rin pala mga siklista pumupunta dito. Dito U-turn. Wait lang, delicates. Okay. Tapos may space din para pwede ka mag-badminton. Lander sa kaliwa. Ang ganda rin pala dito, no? Sana may ganda sa Fairview. Mary Grace. Siyempre, may picture tayo sa bike. Ayun. Kuha muna tayong picture doon.
So ayun, kung gusto nyo mag-relax on a Sunday, magandang uh, puntahan tong lugar na to sa Arcovia, Pasig. So very relaxing ang environment. Wala masyadong sasakyan, dami mga siklista na paikot-ikot lang, relax-relax lang. Pero maganda dito, uh, safe ang lugar at saka maganda, maganda siya. So babalikan ko ulit to soon pag nagkaroon tayo ng uh, libreng oras ulit. So punta na kayo dito sa Arcovia. Uh, dito ko na tatapusin yung video ko. Maraming salamat. Um, Dadisiklista, please like and subscribe. So sana uh, samahan nyo ako sa mga biyahe natin. Thank you. Pauwi na dapat ako, bigla ako nakita tong estatwang ito na napakalaki. So dahil di pa rin ako nakakapunta dito, ayan, side trip tayo ngayon.